So yun, uh, magandang gabi. Uh, gusto ko lang share sa inyo yung mga nakuha natin kanina doon sa Powerhouse event. Uh, kanina kasi is uh, June fifteenth. May nationwide, nationwide uh, sale celebration si Powerhouse. So ito yung mga nakuha natin. Pumunta tayo doon ng maaga. Ito, ipapakita ko lang sa inyo kung ano yung mga nakuha ko doon. Itong inflator. Ito yung isa sa pinakagusto ko. Uh, inflator, ginagamit ko siya sa gulong. Pwede din siyang power bank. Tapos, yun. Lahat ng pwede mong inflate. Uh, bola, uh, mga ano, mga portable swimming pool, pwede siyang gamitin. Tapos ito, tsaka itong eh, voucher. Itong voucher nga eh. Ngayon lang to pwede gamitin. Hindi ko na nagamit kanina. So, sayang, one hundred pesos pa naman. Tsaka itong uh, valve nila na four watts. Tsaka itong welding machine nila na M I G two hundred. two hundred ampere na ano na, na worth ano to, nagkakalaga siya ng six thousand pesos. Pag binili mo siya ng ano talaga, yung tamang presyo niya is nagkakalaga siya ng six thousand pesos. So ito, ah, uh, dahil nakapag-avail tayo sa kanilang promo, nakuha lang natin to ng nine hundred ninety-nine pesos. So sobrang laki ng natipid ko. So nung opening kasi ng Powerhouse East Fairview, so ito rin yung nakita ko, nakita ko doon na gusto, gusto ko makuha. So pumunta ako nun doon. Kaso naunahan na tayo kasi uh, sa promo nila is dalawa lang makakakuha nitong Powerhouse welding machine. Tapos ito, marami silang stock na ito eh. Tapos ito, pamigay din nila to. So tapos ang pinapabigay nila ay ito, dalawa. Tapos yung uh, drills nila na cordless, uh, tatlo. Tapos limang uh, ano, yung grinder. Yun. Maganda rin yung grinder nila, kaso ang ano kasi nila is rules is one, uh, isang tao, isang promo lang ang pwede mong i-claim or makuha. So ito na yung pinili ko. So kung pwede lang sana na kunin ko lahat yun, kunin ko lahat yun eh. Kasi sayang, sobrang mura. Isipin mo ito, uh, six thousand pesos. Mabibili mo siya ng ano lang, nine hundred ninety-nine. Tapos yung, yung cordless drill nila, uh, ano lang yun, one hundred ninety-nine. Eh, nagkakalaga yun siya ng kulang-kulang four K. Tapos yung grinder naman nila is nine hundred ninety-nine pesos. Yun naman yung nagkakalaga ng one thousand nine hundred ninety or basta ganun, kulang-kulang two thousand din siya. ninety-nine pesos mo na mabibili. So kanina lang yun. So kaya nagpapasalamat ako sa Powerhouse Philippines, uh, Powerhouse branch sa S Fairview. Uh, maraming salamat sa inyo dahil uh, talagang natuwa ako at nakuha ko to kanina sa Bal-, Balyahan. So isa tayo sa nakapag-avail. So nagpapasalamat ako talaga. Sobrang saya ko nga, hindi ko na nagamit tong voucher ko. Sayang to, one hundred pesos din to. Hindi ko na siya nagamit. So yun lang. Eto kanina, tinesting naman to. Tinesting nila to bago binigay. So nakita naman natin na gumagana. Eto is hindi ko pa siya naki, uh, hindi ko pa siya nabubuksan. Eto binuksan na to, hindi na natin, wag na natin tong buksan. Kasi nakita na, nakita ko na to doon. Uh, may video rin ako noon. So i- i-upload ko na lang din yung video nung tinitesting to. Itong inflatable is, ano ba to? Buksan natin para makita natin yung laman. So, tsaka pala itong t-shirt. Ayan, kasama to sa ano previous nila na nakuha. So, to fit na fit. So, ito siya. Uh, huh. So, tingnan natin ha. On natin. Hindi ko pa siya nasusubukan kung gumagana. So, yan. Kita mo siya. Tapos, yung battery, P S I. Yung adjustan ng P S I is ito. Plus. Yan. Pwede ring minus. Hanggang one fifty ito. Eh, thirty lang nilalagay ko. So, try natin ng thirty. Tapos, twelve volts. Tapos, try natin mga accessories niya. So, meron siyang bag. So, yun, ito yun. Yung ano niya. So, saan ito nilalagay? Ah, yun yung dito. So, ito yung... Ah, so ito yun. Tapos ito. Sa, sa pito ng gulong. Tapos, may charger siya. Ito, pwede siya sa sasakyan mo siya i-charge. Pwede sa sasakyan. Tapos, U S B. U S B charger. Tsaka, itong mga ano yan, pwede sa bola, pang inflatable. Tapos may fuse pang kasama. So, ito siya is pwede siyang power bank. Pwede mo siyang gawing power bank. So, pwede ka mag-charge dito. Oh, kusa siyang namatay ha. Ah, so pag hindi mo siya inaano, kusa rin siya namamatay. So, hindi rin siya malulobat basta-basta. Kasi kusa siya namamatay. So, yun. Ah, hanggang dito na lang ang ating video. Ah, maraming maraming salamat sa Powerhouse. At nakuha na natin yung gustong-gusto natin na welding machine. So, mahilig kasi tayo mag-D I Y. So, susubukan ko siya. I-video ko rin kung ayos ba. Tsaka pag-aaralan ko muna kung paano kasi hindi pa natin ganong gamay ito. Kasi ano to eh, uh, will, um, M I G weld to, hindi siya katulad nung T I G na ano, stick. Ito siya is wire sa loob. So pag-aaralan muna natin yun kung paano siya gamitin. So maraming maraming salamat ulit sa Powerhouse Philippines tsaka Powerhouse Tools East Fairview Branch. So sa ulitin ulit. So sa lahat ng mga ano natin, uh, followers ko, uh, nanonood sa akin at mga friends ko. So i-like nyo at i-follow nyo yung Powerhouse Tools East Fairview. Malapit lang yun. Dito lang sa may Pearl Drive banda eh. So para pag meron silang uh, mga event or mga sale, ngayon yatang sale nila is hanggang, hanggang katapusan ba? Pero meron dun mga fifty percent. So para updated kayo at siyempre baka matulad ka sa akin, swerte na makakuha ng mga bagay na gusto nyo sa murang, napakamurang halaga. So di ba? Kaya i-like nyo at i-follow nyo para ma-update kayo sa mga ganap nung uh, branch nila dito sa may East Fairview. Ito lang kasi yung pinakamalapit sa atin. So kaya inano ko kaagad, kaya nga nung nag-opening yun, pinuntahan ko rin eh, kasi ang mura din. May mga nabili din akong item dun eh, na panggamit ko sa pagbaklas ng motor. So yun, maraming salamat. Hanggang dito na lang ating video.